Ako na agree ako doon sa sinasabi ni Andrea. Na karma ng lalaki yun yung nangyayari sa kanya. Deserve niya yun.
Jeffrey, masamang mag-isip ng ganyan sa kapwa. Lalo na sa tatay mo.
Ay, tagal ko nang hindi kinikilala ang tatay yun. Ulit-ulit tayo.
Pero kuya, kawawa naman si tatay.
Oh, tayo ba? Hindi tayo kawawa nung iniwan niya tayo? Ah, palibhasa kasi sanggol ka nun, di ba? Kaya hindi mo naramdaman yung sakit.
Jeff, hindi madali ang maging lumpo.
Nay, tayo din nalumpo nun. Una, wala ka ng asawa na wala kami ng ama. Nay, hindi naman madali yung pagbangon natin nun. Gumapang din tayo sa hirap. Eh di siya yung gumapang ngayon, literal.
Jeff, ano ba?
Eh bakit pinagtatanggol niyo pa rin siya, Nay? Worse, hinahayaan niyo masira yung relasyon niyo ni Tito Noah nang dahil lang sa ex niyo? Nay, nakahanap na kayo ng anghel, oh! Eh bakit mas matimbang pa rin sa inyo yung demonyo? Nasa tamang pag-iisip ba kayo, Nay?
Huwag mo akong pagsalitaan ng ganyan, ha? Hindi porket tinatanggap ko yung mga opinyon niyo, pwede niyo na akong bastusin. Nanay niyo pa rin ako.
Sorry, Nay. Alam niyo namang nagkakaganto talaga ako kapag tungkol sa lalaking yun eh.
Ayan, sa amin lang kasi, ayaw namin maapektuhan yung relasyon niyo ni Tito Noah. Nalalagay na nga sa alanganin yung kasal niyo eh. Nay, si Tito Noah kasama natin siya ng matagal na panahon. Huwag niyo naman sana basta itapon yun para lang sa isang taong walang kwentang nang iwan sa atin.
Yung totoo, Nay. Kayo ba may ginawa na kayong paraan para magkaayos kayo ni Tito Noah? Nag-try man lang ba kayo makipagbati sa kanya? Nay, sorry po ah. Pero wala sa lugar yung pride niyo.
Pero Nay, seryoso kayo ha? Willing kayo talaga ipagpalit si Tito Noah para sa tatay ni Colleen?
Tatay natin?
Alam mo kasi, Colleen, ikaw na rin tumatawag sa kanyang tatay eh. Nay, nagmamakaawa ako sa inyo utang na loob. Makipag-ayos ho kayo kay Tito Noah. Kasi Nay, alam niyo, hindi ko na matatanggap yung dati niyong asawa.
Ako rin po, Nay. Hindi ako papayag.
What? Mom, you got fired from work?
Sige, lakasan mo pa para marinig ng daddy mo.
Mom, can't they give you a warning or something instead of firing you?
Kesa naman, kasuhan pa nila ako. Dahil nahulog daw yung matandang gustong umawat. Alam mo, maswerte pa nga ako eh. Napakiusapan ng HR na wag na magdemanda. Besides, talaga namang ilang beses na rin ako inawarningan tungkol sa tardiness ko. Kaya lang ano magagawa ko? Kailangan ko pa asikasuhin ng daddy mo bago pumasok. O ayun, nagkapatong-patong na.
Paano na po tayo ngayon, Mom?
Pagmamalasin ka nga naman.
Alam mo, pansin ko nasira yung buhay natin simula nang bumalik tayo galing Pilipinas eh. Simula nang nag-cruise ang landas ng daddy mo at ng Felma na yun. Siguro sinumpa tayo ng babaeng yun. Nadala natin hanggang dito sa Canada.
Mom, please, huwag niyo pong sisihin si Miss Felma about everything that's going wrong.
Ano? Eh, sino sisihin ko? Kasalanan ng daddy mo nakipagkita pa sa babaeng yon. At saka teka nga, ano pinagsasabi mo, Miss Felma, Miss Felma? Nalalaman ka pang ganyan? Ang sabihin mo, Mistress Felma. Dahil kabit siya. Sandali nga. Yung totoo, nakikipag-communicate ka pa ba sa babaeng yon?
Hindi na po.
Siguraduhin mo ha. Dapat lang.
Ano na pong gagawin natin ngayon, Mom?
I need to find a job right away. Pero mahihirapan ako hanggat nakatali ako sa pag-aalaga sa daddy mo.
What do you mean?
I have to let go of your dad. Hindi ko na siya kayang alagaan. Kailangan ko na siyang dalhin sa nursing home.
What? No way! I'm not okay with that!
Well, I'm not asking for your permission. I'm just letting you know.